Ang anak ng Diyos, nakikinig, nag-aaral ng salita ng Diyos. Kaya kung hindi ka nagbubuklat ng Bible, never, never angkinin mong anak ka ng Diyos. Hindi po lahat anak ng Diyos. Nilikha lahat ng Diyos. Mahal lahat ng Diyos. Pero ang anak ng Diyos, yun lang tumatanggap kay Hesus bilang Panginoon. John one twelve, ang tumanggap kay Hesus naging anak ng Diyos. At John eight forty-seven, ang nakikinig sa salita ng Ama, sila lang yung mga anak. Kahit ano pang relihiyoso ka, kahit ano pang alay-alay mo dyan, pag ang Bible di mo binabasa, hindi mo sinusunod, don't claim it. Sabi doon sa Matthew seven, huwag mo ako tawagin Panginoon kung hindi ka naman susunod. Hindi lang ang papasok, yung sumusunod lang sa kalooban ng Diyos Ama. Asan yung kalooban? Nasa Biblia.